Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. Uh, nandito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa para po ngayong October four, twenty twenty-four. Sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa October. Dito po sa October, yan po ay ten. At four sa ating pong petsa at twenty-four pa rin po sa ating taon. At ganun pa rin po ang gagawin natin dito. Simplify lang po muna natin yung mga numero natin dito. Ayan, one plus zero is one, zero plus four is four, at two plus four is six. Ganun din po dito sa bandang gitna. one plus four is five, at four plus six is ten. Ganyan din po sa bandang baba. five plus ten is fifteen. Ayan mga idol, yan po yung ating unang numero. Meron po tayo ditong fifteen. At yun naman pong kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. one plus four plus six is eleven. Ayan mga idol, yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong eleven. At mayroon na rin po tayong kombinasyon dito. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. eleven, fifteen or fifteen, eleven. Ayan, pwedeng pwede na rin po yan. At uh, ayan, two digits din po yung mga numbers po natin. Kaya sisimplify din po muna natin yan bago natin sila isumada. Ayan, dito po sa eleven, one plus one is two. At dito sa fifteen, one plus five is six. Ayan, meron tayong two at six na isusumada. At unahin natin isumada ang two. Ayan mga idol. Kukunin muna natin yung eleven, sumada eleven, one plus one is two. Pwede rin po yung twenty, sumada twenty. two plus zero is two. Pwede rin po dyan ang um, thirty-eight, sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. At twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayan mga idol. At sa sais naman, kukunin natin yung fifteen. Sumada fifteen, one plus five is six. Pwede rin ang thirty-three, sumada thirty-three, three plus three is six. At twenty-four, sumada twenty-four. two plus four is six. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin na pwede natin pagpilian para po sa ating sumada. Ngayon pong October four, ayan, meron tayong two, eleven, twenty, thirty-eight, at twenty-nine, six, fifteen, thirty-three, at twenty-four. Ayan mga idol, rumble pa rin po natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. Ayan, rumble lang po natin yung mga yan.
At para sa ating sample, kinuha natin dyan yung twenty-eight, ay thirty-eight, thirty, thirty-eight, sorry, forty-eight po ito. Ayan, thirty-eight, six, uh, twenty-nine, twenty-nine, fifteen, uh, two and twenty-four. Ayan mga idol, ayan po yung mga sample po natin. At kung nagustuhan nyo po yung mga kombinasyon po natin nakuha dito, mga sample po natin, pwedeng pwede rin po matayin yung mga yan. Pwede rin po tayong magdagdag kung may mga kombinasyon pa po tayo nagustuhan dito. Ayan, sa mga naka-encircle po natin mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ating sumada sa petsa para po ngayong October four, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.